Update sa ating dumalagang baboy, Large White. Large White. Large White Pietrain. Pietrain. May spot-spot. Uh, nakuha namin ito March eleven. Ngayon ay September eleven. Nasa seven months na. Pero oh, naglalandi na siya. Oh. May lumabas na sa kanyang bulba. No, ito ay standing heat na. Mm. Standing heat. Iba yung silent heater. Ito talagang makikita mo talaga na oh, pwede nang pakastahan or E I. Pero hindi pa pwede dahil ayon sa rules and regulation, eight months talaga. Next month na to. For preparation, next month na pabulugan. E I. Large white ang semen para ma-, mas maganda ang mother pig. Ayan. Para ganyan. Hmm. Malaki na siya, malaki na, malaki. Malaki na ang aming imi, oh. Ang lalaki na niya, oh. Nasa mga one hundred kilos mahigit. Dapat nasa one twenty kilos, one thirty, one twenty to one thirty kilos ang dumalaga bago pakastahan o E I. Ayan, happy farming everyone.